Panibagong araw na naman ang lumipas sa ating mga nanay. Heto nga at dalawang araw na tayo naglalaba at hindi pa matapos-tapos. Buti na lang nga at umaraw para naman madaling matuyo yung mga uniform ni Papa Bernard sa trabaho niya. At dahil nga po kay Tita Adi, eh makakatikim na tayo itong nagtrending na vegetable chips. Kahit ako nga po, mga mare, eh naku-curious kung anong lasa ba na rin. Kaya naman, eto na yung pagkakataon natin para mabigyan natin to ng tamang review. <laughs> Charot. At eto na nga po, naglagay na tayo sa tasa ng iilang piraso para naman matikman na natin. Iba't ibang kulay nga ang pinili ko para masaya, ganun. <laughs> Char. At the moment of truth ay eto na nga, at ang una natin titikman ay carrots. Sa unang kagat ay malutong agad, pero ang lasa ay hindi ko agad matikman at malasahan. Bakit ganun? Pasensya na talaga, mga mare, at hindi ko talaga siya mawari yung lasa. O mas madaling sabihin na wala talagang lasa. Char. Siyempre, mangyan ang auntie nyo, kaya naman hindi ako sanay sa lasa niya. Pero sa mga hindi mahilig sa maalat, sa matatamis at tamang linamnam lang ay bagay na bagay ito sa inyo. Pero yung crunchy niya ay pak na pak, malutong talaga. Natatawa nga lang ako dito sa expression ng mukha ko dahil parang hindi ako nasisiyahan. Pero okay naman yan, hindi lang talaga ako <laughs> sanay. Kasi kung papipiliin po ako dito o dito sa tuyong pinapapa ko kanina ay dito na lang po talaga ako. <laughs> Charot. At dahil nga po tanghalian na rin ay may humba pa kaming pangat. Kaya ito na lang ang aking iinitin, pangat, pangatlong init. <laughs> Sayang naman po kasi at talaga namang matigas na sa ref. At dahil nga po baka hindi na kainin ng dalawa kong bagets dahil laging ganun ang inuulam natin, ay are magluluto ako ng all-time favorite nila, ang itlog. Buti na lang nga po at pag hindi ako nakakalabas ay lagi kami may stock ditong itlog. Talaga namang easy to cook lang at kakainin talaga to ng mga bata at paborito nila are. At pagkatapos nga po natin magprito ng itlog ay papainit na natin tong humbang pangat. Pangatlong init na ata are. Siguro naman ngayong araw ay mauubos na ito. Ang hirap naman kasing biglaang ubusin at naku naman baka tayo biglang dalawin ni high blood. Pero sa tingin ko ngayong araw eh mauubos ko na are dahil kokonti na lang din naman. No choice na lang din naman ako at wala rin naman ako makitang ulam. Kaya naman pagkatapos ko mag-init eh kain na tayo, mga mare. At ito nga pinapakita ko sa inyo ay may gatil pa yan, pero nung kinagat ko hindi ko na maramdaman ang gatil dahil sa sobrang lambot. Iba rin talaga kapag matagal yung pagluluto mo, lalo na kung sa pressure cooker mo to iluluto ay talaga namang hindi nasisingit sa mga <laughs> ngipin mo pag nginunguya mo. Masarap din naman talagang kainin kapag sobrang lambot ng karne. Pagkatapos nga ng bakasyon ng dalawang araw, eh pasok ka na naman. Kaya naman ito si Kuya Brent ay papasok na dyan. At dahil nga Monday ngayon ay nakapang-PE uniform sila dahil sila ay grade 7. At dahil nga po Monday ngayon, unang araw ng pasukan, ay chinecheck ko na naman ang bag ni Mickey Boy at in fairness, wala na naman po siyang lapis for today's video. No choice na po talaga si Motherhood, kaya naman ginawa ko na uli yung technique ko na ginagawa ko sa kanya nung siya'y kinder. Tinatalian ko po yung lapis niya.
Kasi naman hindi naman po tayo mayaman para araw-araw bumili ng lapis, eh magkano na rin po ang Mongol ngayon. Every time kasi na tinatanong ko kung nasaan ang lapis niya, ngingitian ka lang niyan. At pagkahatid nga po namin kay Mickey Boy, ay may nakasalubong po kami naglalako ng nilupak. Dahil nga po matagal-tagal na rin ako hindi nakakatikim nito, ala ako'y tuwang-tuwa dahil parang elementary pa ako nakatikim ng ganitong <laughs> style ng nilupak. Tamang-tama nga arela at may kapatner na kape, ay talaga mabubusog ka na at solve na solve na ang iyong umagahan. At pagkatapos ko nga po dyan kumain, ay syempre maghapon na naman tayong bisibisihan, sandamakmak na namang nagawain ng ating kakaharapin.